Ayan mga simple, excited na po ba kayo makita yung resulta ng ginawa nating experiment? Ayan mga simple, ito po yung gulong sa harap. Yan, makita nyo po mga simple, no? Nako! Ayan mga simple, yan yung nangyari. What's up mga kasimple? Ayan na naman, nagbabalik ulit si Simple Boy na maghahatid na naman ng panibagong palabas. For this video mga simple ay pag-uusapan po natin itong dalawang produkto na hawak ko mga simple. Alin nga ba dito yung magandang gamitin? Pareho po to na tire block mga simple ha. At alin nga ba dito yung masasabi natin na peke? Oh no! Kaya samahan nyo ako ulit mga simple, alamin na po natin. Tara, let's go! So ayan mga simple, ayan oh, pareho po to na tire block mga simple ha, oh. Ayan, at saka itong isa, ayan. Pero magkaiba lang ho yung tatak niya sa itaas mga simple, no. Itong isa is The Best. At saka yung isa is Rain Enterprise Harry Tire Block. Ayan mga simple, para magkaalaman po na nga kung totoo nga ba yung ating hinala. Siyempre gagawa tayo mga simple ng eksperimento. Ayan mga simple, iplaplaster na po itong dalawa nating produkto. Ayan, itong mataas dito sa likod na gulong.
Ginagawa mo.
Ayan. Tsaka itong isa medyo maliit na dito sa harap na gulong. Kaya simulan na po natin ang experiment. Tara! At ayan mga simple, nalagay na po natin, ayan o, yung paniunang produkto mga simple, yan. Na-try na po natin dito sa likod. Pangalawa, yung nasa unahan ng mga simple. At ito naman yung susubukan natin mga simple, yung nasa harap ng gulong. Ito yung produkto na gagamitin natin. Ito medyo maliit. Kaya tara, let's go.
So yun mga simple, tapos na po yung paglalagay natin. Balikan po natin ito bukas para makita po natin yung magiging resulta. Ayan mga simple, excited na po ba kayo makita yung resulta na ginawa nating experiment? Ayan mga simple, ito po yung gulong sa harap. Yan makita nyo po mga simple, ayan oh. Nako! Ayan mga simple, yan yung nangyari. Natuyo po yung nilagay natin na tire block sa harap. Yan, yung makita nyo mga simple, no? Nawala yung kintab niya mga simple na nilagay natin kahapon. Ang nangyayari mga simple, kahit hindi pa po siya naiinitan, natutuyo po siya ng kusa. Ayan oh. Grabe. Anong klaseng produkto to? Ito po yung produkto yung nilagay natin mga simple, ano? Yung Rain Enterprise Harry Tire Block. Yan po yung nilagay natin dito sa gulong na to mga simple. At ito yung nangyari. So yun mga simple, ikumpara po natin sa likod na gulong kung ano nga ba yung nangyari din sa yung nilagay natin na produkto doon. Tara! At ito po yung resulta sa likod na gulong mga simple na nilagyan din natin ng tire block. Ayan oh. Partida pa po to mga simple. Hindi po buong gulong yung nilagyan natin, kalahati lang po yung nilagyan natin ng tire block. Ayan mga simple, yan po yung resulta. Ayan oh. Makita nyo mga simple yung iba, hindi po yun natin yung nilagyan, kalahati lang po para partida. At yan yung nagiging resulta. Yan oh. Makikita nyo mga simple, nandyan pa rin yung kintab. Yan, di ba? Yan oh. Yan, madulas pa rin. Oh, ayan. Makita nyo po mga simple, hindi po siya natutuyo. Hindi po kagaya dun sa harap na gulong na nilagyan din natin ng tire block. Ayan oh, kitang kita po siya mga simple. At ayan mga simple, nakita nyo na nagiging resulta sa ginawa nating experiment sa dalawang produkto na yon. At ngayon mga simple, alam nyo na kung alin dun sa dalawang produkto yung magandang gamitin.